Ka-fishing, boat casting muna tayo. Yan, nakalapo-lapo na tayo. Fishing, oh. Oh, yun, pasalta. <laughs> Fish on sa ano natin, red head silver kahit may kalawang na. Yan, ka-fishing, oh. Lapu-lapu. Ang kapalad. Keep na natin to. Sakto to sa mahal na araw. Fishing, oh. Fish number 2. Lapu-lapu number 2. Oh, meron tayo ulit pangulam. Dalawang tinama. Yun. Fish number 3. Oh. Lapu-lapu number 3 tayo. Napasok kayo. Ah, fishing. Fish on. Ano kaya to? Lapu-lapu again. Alright. Oh, kakakolekta na tayo ng pangulam dito. Number 4 na natin to. Lapu-lapu number 4. Ayan. Ganda yung ano natin. Pag strike niya talagang walang kawala. Oop, yeah. Walang kawala sa hook ng ano natin. Ay, si octopus pala <laughs> dito. Pugi, yan talaga ang pugitas. Eh. Aba. Yun. <laughs> Good size. Oh, good size na lapu-lapu. Right. Ang fishing, oh. Good size.